Guys, welcome to my vlog. So, ayun guys, so, ang ka meron lang po akong question on myself. Yes, on myself po.
Go na lang.
Ako po yung gumawa ng question. Ay, ingay. Nag-wifi kasi kami nun. Ay, <laughs> yun yung pinsan ko. Ang um, first katanungan ko sa aking self, what's true name? Ang true name ko po ay Rachel Me Sampila po. Yung middle name ko po ay middle initial ko po ay L. It mean lion yun. And my cousin, yun, my cousin ko po siya. Yes po. At ilang taon na po ako ay twelve. At grade na po ako. Uh, nung grade na po ako ay seven po. Yes. seven na po ako. And ano pa? Ano pa ba? Favorite color is color purple. Yes. Purple, white, and black. Yes. And ano pa ba? Favorite food is siomai and milk tea. At saka, yun na po. And may ano lang po ako. Mm, ano po? Wala na po akong question sa akin self. So, yun lang po yung question ko naisip. So, kung gusto niyo naman akong question yan, comment nyo lang dyan. Yes. Pwede nyo lang. Pwede ako kahit ano. Yes, kahit ano. Wait lang, may dadaang motor ulit. So, nagbabalik ulit ako. Kasi may dumaan kasi kaya super ingay. So, nagwa-wifi lang ako. And ulit-ulit. Nagwa-wifi ka na? Oo, nagwa-wifi ka. <laughs> So, wala kasing pasok ngayon kasi nga, yung may pasok lang po ay sport lang. Yung may sport. Kasi nga po wala akong sport eh. Pero, my favorite sport is volleyball. Yes po. Pero po, ayoko na, nakakapagod. Opo, nakakapagod. Super. Tapakay mo ba? Charis. Cheers lang po ha. Joke lang po yun. May dadaan ulit. So, nagbabalik ulit. Kasi nga, ay, super ingay. Opo, super ingay.
Charis. So guys, bago ko pa makalimutan sabihin to, please supportahan niyo po ako and follow my account, pati po sa TikTok. And my name is TikTok Sangris lang po. Yun po. Yan po yung aking account sa TikTok. Wala na pong iba. Yes po. Wala sa YouTube. Ay, yes, YouTube. Kilala niyo na yun. Yes po, please follow and like and comment para updated kayo sa aking mga video. Yes po. Mm po. Dadaan na naman po yung mga motor. Charis. Hi, Kabe. <laughs> Tumatawa talaga siya. Kasi nga happy siya. Ako hindi. Hmm, super sad ba yan? So, bye na guys. Kasi mag four minutes na.